At sa atin namang sulian ng bayan, finally Idol, eh, napakinggan na ata nung may-ari at i-claim na ito.
Mm.
Ito yung blue envelope na ipinanawagan lang natin kahapon, thirteen thousand one hundred pesos ang laman. At may mga dokumento at nagsoli po niyan ay isang housekeeper, si Ma'am Maria Lynn E.
Mm. Mm.
Awa. Sinoli po ito last December nine. At ang may-ari po andito na si Mister Roselier A. Chong.
Ayun. Okay. Sige. Uh, ibigay na ito kay Mister Uh, Roselier Chong. Magandang hapon po sa inyo, sir.
Magandang magandang hapon.
Parang kahawig nyo si ano, Cardinal Tagle, ano?
Oo nga, may hawig.
At lagi nakangiti.
Ganyan si, oo,
Kasi may T V.
Ah, <laughs> ganun ba?
Cardinal.
Okay. Sir, pakicheck lamang ho para masiguro nandiyan po yung thirteen thousand one hundred.
Oho.
Okay, sige ho, pakibilang lamang ho. Uh, yung pera at yung mga dokumento.
Bibilangin ko pa.
Sige po. Kasi kung hindi, mag-aabono po yung staff namin.
One, thirteen thousand one hundred po, eksakto.
Pag kulang ho, alam nyo sir, yung katabi nyo, yan po ang bayani natin ngayong araw na ito. Siya.
Nakasabay ko nga ho siya kanina, hindi ko siya kilala.
<laughs> Sir, baka pwede pasalamatan nyo siya. Kausapin nyo po yan, sir.
Ah, Missus Marialine Awa, ako po ay taos-puso nagpapasalamat sa inyong kagandahang loob. Sana po dumami pa po yung lahi nyo.
Hmm.
Thank you din po.
Okay.
At salamat din po sa programa ni Raffy Tulfo.
Okay, sandali mo sir ha.
Marami ko rin kayo na-, talaga natulungan.
Ayun. Ito, kay Ma'am Lynn. Ma'am Lynn, uh, yan po ay regalo namin sa iyo, sa inyong katapatan. one thousand pesos cash reward po. Galing yan sa A T C Healthcare Corporation. May gawa ng Robust at pinaka-astig sa lahat, Robust Extreme. Nis, ano pang dagdag?
At may dagdag pa po yan na one thousand five hundred pesos na worth ng A T C products.
Ma'am, ay, ma'am, pakibukas pala yung envelope para makita ang A T C.
Ayan, uh, pakibukas po muna.
Ayan, okay. Anong dagdag, Nis?
Yung uh, one thousand five hundred pesos na worth ng A T C products, ayan, kompleto po yan. At syempre, mer- merong Polynol t-shirt. Meron din po yan na earphone na mula po sa Cellboy at yung Trenzy Portable Basket mula naman po sa J N T.
Ito, kakaiba itong kay ma'am, ano? Kasi kadalasan, taxi driver na naiwan yung kanilang mga pera, tulad nito, wallet, mga taxi driver na tulad ito ngayon, uh, binabalik dito.
Oo.
Si ma'am, sa jeep niya, napulot yung envelope.
Oo, sa jeep.
So, pasahero po kayo sa jeep, ma'am.
Opo, sir.
Buti kayo nakapulot at hindi yung iba.
Opo.
Mm-mm.
So, nung makita niyo po yung envelope, saan niyo po? Sa tabi niyo? Sa, sa baba? Sa sahig?
Mauupuan po kasi ng anak kong babae kasi magkasabay kami sa jeep.
Okay. Saan biyahe po ito?
Eh, ano po, biyahe po siyang Fairview.
Okay.
Pagsakay po namin, nakita ko po siya. Eh, tinanong ko po dun sa mga nakasakay kung kanila po yun.
Mm.
Eh, sabi hindi naman po. Eh,
Buti walang nasabi akin yan. Kasi hindi na alam na wala may pera.
in-, inaano nga po ng isang katabi ko.
Ano sabi?
Sabi niya, eh, may laman ba? Yun ang sabi.
Aha.
Sabi ko, eh, meron po, sabi ko gano'n. Pero isusoli ko po to dun sa ano, sa D-, T V five, sabi ko gano'n. Binuksan ko po siya para alam ko kung anong laman dun sa loob.
Oh. Okay.
Eh, nakita ko po mga papeles.
Mm.
Tapos yung pera ngang nakaklip.
Okay.
Eh, tapos sabi ko, tanong niya po, saan mo isusoli yan? Sabi niya sa akin.
Mm-hmm.
Sabi, sa T V five. Pag galing ko po doon sa Fairview, Diniretso ko po siya dito sa ano, dito po sa T V five.
Okay. Ayun. So matanong lang kita, Mister Chong, uh, teacher ho kayo?
Ah, church worker po.
Businessman?
Yung church po kasi, believers, yung mananampalataya.
Aha.
Kaya, ibig sabihin ng church in Manila, mga believers po sa Manila. Yan. Church in Manila.
Mga believer sa Manila.
Parang yung sa unang panahon, meron church in Jerusalem. Ibig sabihin, mga mananampalataya sa loob ng Jerusalem. Ganun po yung principle sa Bible.
Ayun. Okay. Alright. So anyway, Ma'am uh, Lynn, napakabuti niyo po na tao.
Tunay po. <laughs>
Oo, bayani po kayo at babalik ho kayo sa amin uh, next year na siguro, no?
Next year na po.
Sasama po namin kayo sa Gawad Katapatan. Mabibigyan ho kayo ng award, medalya, plaque at maraming regalo dahil po sa inyong katapatan. Ma'am, labis-labis po ang aming paghanga sa inyo.
Thank you din.
Mabuhay ho kayo, madam. Sana po lahat ng mga housekeeper, lahat ng kababaihan, gayahin po kayo.
Thank you po. <chuckles>
Maraming salamat po, ma'am. Kita-kita ulit tayo next time.
Sige po.
At uh, Mister uh, Chong, salamat po sa pagpunta.
Maraming maraming salamat din po sa inyong lahat. Mabuhay po kayong lahat.
Gandang hapon po. Yes, sir. Yes, sir. Okay.
Wanted sa radyo.
Solian ng bayan, pinagkakatiwalaan.
Wanted sa radyo. Wanted sa radyo.
Dito di ka nagkamali, lahat ng iyong sinaoli sa may-ari babalik uli.
Kung ikaw ay Pilipino na tapat sa bansa, dapat mong ipagmalaki at di dapat ikahiya.
Kung ikaw ay Pilipino na tapat sa bansa, dapat mong ipagmalaki at di dapat ikahiya.
Kung ikaw ay Pilipinong di mapagsamantala, ikaw ang dapat na pinamamarisan ng iba.
Kung ikaw ay Pilipinong di mapagsamantala, ikaw ang dapat na pinamamarisa ng iba.
Wanted sa radyo.
Solian ng bayan, pinagkakatiwalaan.
Wanted sa radyo. Wanted sa radyo.
Dito di ka nagkamali, lahat ng iyong sinaoli sa may-ari babalik uli.
Wanted sa radyo.
Solian ng bayan.